I think nakita ko na po ang gagamitin kong Android smartphone for twenty twenty-five dahil sa ilang Chinese smartphone na gamit ko nitong mga nakaraang linggo. At sa ilang araw na gamit ko pa lang ang smartphone na to, I think nandito na po lahat ng hinahanap ko sa isang smartphone guys, na pasok sa standard ko. Personal choice ko lang po itong lahat at gusto ko lang po i-share sa inyo kung bakit ito na ang the one para sa akin ngayon. Alam naman na natin guys, na given na po ang malakas sa processor ngayon na meron Snapdragon eight Gen three. Normal na po yan sa mga around twenty K na mga presyo ngayon sa mga China ROM na mga smartphone. Mataas sa battery, nandito rin po yan dahil meron po siyang six four fifteen milliamp hour sa battery. Standard na yan guys sa mga latest na mga smartphone ngayon, ngayon twenty twenty-five. Alam ko nandiyan po si Realme Neo seven kung mataas sa battery po ang hinahanap natin. Ang kaso lang guys, meron po akong hinahanap talaga sa isang smartphone na gusto kong gamitin. Nandito ko po nakita sa may OnePlus Ace five ngayon. Simple lang naman ang design ng smartphone na to para sa akin. Ang kaso lang meron siyang dating sa akin na hindi ko lang ma-explain. Kumbaga pag nakita mo guys itong circular na camera module niya, eh alam mo na agad na OnePlus phone yan. Compare sa ibang brand guys, na walang identity yung mga design nila or walang pagkakakilanlan yung mga design. Kumbaga guys, meron mga smartphone na sa unang tingin pa lang, eh makikita mo na kung anong klaseng brand yung mga yon. Parang iPhone lang guys, makita nyo lang po yung camera module ng smartphone na yan, eh alam nyo na po agad na iPhone po yan. Parang sa mga bago mga Samsung din guys, makita nyo lang po yung camera module ng mga Samsung ngayon, eh alam nyo na po agad na Samsung smartphone yon. Compare sa mga maraming smartphone ngayon guys, magaganda nga ang specs, kaso wala namang identity yung mga design nila. Katulad nga ng Realme Neo seven, hindi ko naman guys sinasabi na pangit yung design niya at boring yung design niya. Sadyang marami lang po talaga mga smartphone ngayon na parang wala pong identity yung mga design nila. Na pagka po nakita natin yung ibang mga smartphone, eh tatanong pa natin kung anong klaseng smartphone ba yan, kahit po napakaganda ng kanilang mga specs. Bukod dito sa may camera module niya, meron pa pong isang trademark si OnePlus dito, na si OnePlus lang po ang meron. Itong alert slider niya guys. Napaka-useful po ng features na yan kung gusto nyo pong on the spot i-silent yung smartphone natin. Compare po sa ibang mga smartphone na i-on po muna natin yung smartphone natin bago natin siya ma-silent, or i-hold po natin guys yung volume down para po ma-silent. Pero itong alert slider guys ni OnePlus, kahit po nasa bulsa natin yung smartphone na yan, eh maisa-silent po natin yung smartphone natin kahit po hindi na po natin tingnan yung screen ng smartphone natin. Well guys, nasa design pa lang po tayo. Marami po kung gustong i-share sa inyo dito sa may OnePlus Ace five sa ilang araw ko pong gamit ang smartphone na yan. Kaya stay tuned lang po dahil sigurado magugustuhan nyo rin po ang smartphone na to ngayon. At spoiler lang po guys, madalas sa mga review po natin ng mga smartphone is nagpo-focus po tayo sa mga performance ng mga processor nila. Pero po dito guys sa may OnePlus Ace five, hindi po tayo magpo-focus dito sa may Snapdragon eight Gen three na kanyang processor.
Hindi na po natin kailangan i-hype yan. Dahil alam na po natin ang kakayahan ng Snapdragon eight Gen three. Top of the line na processor yan guys. In short, flagship processor po siya na talaga naman na hindi tayo basta-basta mabibigo sa may performance ng smartphone na yan. I-share ko po sa inyo guys yung kaya pang magawa ng smartphone na to bukod po sa kanyang performance. Dito ako magpo-focus sa ibang dahilan kung bakit ito po ang gagamitin kong Android smartphone ngayon twenty twenty-five. Sabi ko naman sa inyo guys, noon ko pa gusto makagamit ng OnePlus phone at nung in-order ko nga guys ang OnePlus Ace five, eh, hindi ko po siya gustong gamitin. Gusto ko lang po siyang i-review. Ang kaso lang guys, nung ginagamit ko na po yung smartphone na yan, eh doon na po ako nai-inlove sa kanya. At doon na nga po nakapag-decide na gamitin yung smartphone na yan as personal phone or backup phone. Dito pa lang sa may always on display, napaka-fluid na po ng animation niya. Pwede yung pagka-fingerprint natin, rekta po siya sa may home screen. Pwede ring double tap muna para mapunta po siya sa may lock screen para tingnan yung mga notification. Kaso guys, kung naka-face unlock po tayo, rekta bubukas po yung smartphone natin at didiretso po siya sa may home screen. At napakabilis niya guys. Double tap lang po sa may screen. Pagka-open ng display niya is unlock po siya agad. Kahit hindi na natin gamitin yung fingerprint scanner, matingin lang po tayo sa smartphone natin, e bubukas po siya agad. Pero pwede rin po guys na naka-face unlock tayo. Pero kailangan muna natin i-swipe para magdiretso tayo sa may home screen. Depende sa inyo guys kung saan po kayo komportable. Pagka-open natin dito guys is bubungad po sa atin yung napakagandang six point seven eight inches na merong L T P O AMOLED display na merong one twenty hertz refresh rate. H D R ten plus display din po siya with Dolby Vision at naka up to forty-five hundred nits na peak brightness. Kahit naka-direct sa sunlight po siya, makikita pa rin po natin yung display ng smartphone natin dahil sa napakataas na peak brightness. Kung gusto nyo rin pong timplahin yung screen color natin dyan, pwede rin po dyan guys. Check nyo lang po itong screen color mode natin. Meron din po siyang eye comfort dito guys. Actually, majority naman ng mga bagong smartphone ay meron na pong ganyang klase ng features. Madalas ko pong gamitin guys ang eye comfort pagka po gumagamit ako ng smartphone pagka matutulog na. Sineset ko rin po siya sa automatic dark mode pagkagabi na. Then magiging almost color yellow po yung display natin para po hindi masyadong masakit sa mata pagka po magse-cellphone tayo ng gabi tapos patay na yung ilaw. Pero I suggest guys, gumamit na lang po tayo lagi ng eye comfort kahit po maliwanag pa rin. Para po makaiwas tayo na lumabo agad yung mga mata natin sa sobrang babad sa paggamit ng smartphone. Siguro hindi lang po kayo nakaka-experience ng pagka matutulog na, eh para magluluha yung mata natin pagka matutulog na tayo. After pong gumamit ng smartphone, pagka po patay yung ilaw sa gabi. Dahil po yan guys sa sobrang nakatitig sa mga smartphone natin, kaya po nagiging dry yung mata natin at binabasa po siya ng luha para po hindi maging dry ulit yung mata natin pagka matutulog na. Kaya kung hindi po natin maiiwasan na gumamit ng smartphone sa gabi, mas okay po na naka-dark mode tayo. Saka naka-eye comfort na rin para po maiwasan na mas stress yung mga mata natin sa sobrang pagtititig sa mga cellphone.
Ito pa isang maganda sa may display ni OnePlus Ace five. Meron po siyang ultra anti-flicker dyan. Isa yan sa dahilan guys kung bakit po na-stress yung mga mata natin sa matagal na paggamit ng smartphone. At dahil po dyan sa may anti-flicker, eh marereduce na po kahit paano yung pagsakit ng mata natin pagka po gumagamit tayo ng smartphone ng matagal. Pero syempre iba pa rin po kung ihinto tayo sa pag-cellphone, lalo po kung sobrang naboboring na tayo at swipe na lang po tayo ng swipe nang walang katapusan sa may TikTok. Isa pang napansin ko dito guys, hindi ko lang po sure kung majority ng mga smartphone ngayon is meron na pong battery health. Dahil meron na po itong si OnePlus Ace five. Saka meron pa tayong ilang battery features dito para maalagaan yung battery ng smartphone natin. At yan po guys yung isang dahilan kung bakit ko po nagustuhan ng OnePlus Ace five. Dahil po sa napaka-versatile na kanyang display na hindi lang po basta maganda. Dito naman po tayo sa may customization ng OnePlus Ace five. Naku po guys, napakarami niya at sigurado magsasawa kayo dito. Mula sa may always on display guys, pwede nyo pong baguhin yan. Depende sa may trip nyo. Saka itong lock screen natin guys, pwede nyo rin po siyang i-customize mula sa may style ng orasan, sa style ng wallpaper, at sa may color guys ng font natin, saka yung font ng mismong orasan. Sa may home screen naman, syempre nandyan din ang widgets natin. At sobrang gaganda mga wallpaper. Pili na lang po kayo dyan guys ng type nyo. Mapa live wallpaper man, saka static na mga wallpaper. Isa pang nagustuhan ko dito guys is pwede rin po tayo magpalit ng icon packs dyan. Even yung mga ida-download natin guys ng icon pack sa Play Store, eh gagana rin po siya dito sa may default na launcher ni OnePlus. Yung ibang launcher sa ibang brand, hindi supported ng mga icon packs pagka sa may default na mga launcher nila. Madalas guys, kailangan pa natin ng ibang launcher para mapalitan yung mga icon packs natin dyan na galing sa may Play Store. Tulad po nitong Oxygen O S Packs sa mga lumang OnePlus phone po yan. Pwede nyo po yung i-download, then i-apply po dito sa may launcher ni OnePlus ngayon. Ito pa isang dahilan guys kung bakit ko po gagamitin ng OnePlus Ace five. At I think guys, ito rin ang number one reason kung bakit po gagamitin ko OnePlus Ace five ngayon. Ito po yung ilang picture ko dito guys sa may OnePlus Ace five. Nothing special po dyan. Siyempre malinaw yan at detalyado. Pero what if sabihin ko po sa inyo na lahat po ng picture na yun hindi po yan totoo. Lahat po yan guys is edited na dito sa may mismong A I editor ng OnePlus Ace five. Ito po yung mga side-by-side comparison nila compare sa may original picture, compare sa may edited na picture na. Maraming mga smartphone ngayon guys na maganda ng mga camera. Pero ibang usapan po pagka meron na po tayong A I editor dito sa may mismong smartphone natin. Dahil kadalasan guys, nagiging possible lang po na makapag-edit tayo ng mga picture sa ibang mga smartphone guys. Eh kailangan po natin gumamit ng mga third party na mga application. Pero dito po sa may mismong OnePlus Ace five, eh built-in na po siya dyan guys. Still, salamat pa rin po sa napakalakas na processor ng Snapdragon eight Gen three. Kaya po naging possible yung ganyang klase ng features sa mga ganyang klase ng mga smartphone ngayon. Pakita ko lang po pala sa inyo guys kung paano po gumagana yung A I editor natin dito sa may OnePlus Ace five. What if guys na gano'n po tayo dito, nag-selfie. Ang kaso lang guys, ayaw po natin na meron kasama rito na photo bomber.
Siyempre guys, kailangan po nating buksan lang po natin itong edit natin dito sa may mismong, dito lang po yan guys sa may mismong gallery app natin. Ito po yung A I editor natin guys. At i-open lang po natin itong A I eraser. At ito guys, meron po tayong tatlong option dito. Itong Smart Lasso. Ang ibig sabihin niyan guys is bibilugan po natin sa screen natin guys yung gusto natin tanggalin. At meron din po siyang automatic dito guys. Madedetect po niya yung mga tao sa picture natin. Pindutin lang natin yan guys. At madedetect na po ng mismong smartphone natin yung ibig niyang sabihin dyan. Remove people. Ibig sabihin tatanggalin po niya yan. At papalitan po niya guys ng background lang itong mismong picture natin. Yan guys, para po siyang magic dito. Yan guys, wala na po siyang, wala na po akong kasamang picture dito guys sa may mismong selfie picture ko. At ito guys yung compare niya sa may original. Compare po dito sa may edited na picture na. Yan guys, kumbaga kung gusto nyo po ng mas malinis sa picture na kung sakali man po meron tayong mga pinicturean, gusto po natin mas malinis yung picture natin. Ito guys, magagamit po natin itong A I editor natin. I think useful po yan sa mga mahihilig mag-post sa mga social media. Ito pa isang sample guys. What if gusto po natin tanggalin itong mga dahon at gusto po natin na puro bato lang. Pindutin lang po natin itong edit button din dito sa may A I editor at A I eraser. Then yan, smart lasso lang guys. Bilugan lang po natin siya. At madedetect po na po niya guys yung ibig sabihin natin dyan. Yan o. Nadetect po niya yung dahon at i-delete na po niya yung dahon dyan. Yan, parang magic talaga siya. Um, bago po natin guys magamit yung features na to dito sa may mismong OnePlus Ace five, syempre kailangan po natin dito guys na nakakonected po tayo sa may internet. Mapa mobile data man saka wifi. Basta as long as naka, meron po tayong internet is gagana po itong A I editor natin. Dahil pagka wala po yan guys is hindi po siya gagana. Yan guys, okay na po siya. Wala na po tayong dahon dito. Isa pa nagustuhan ko dito. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda itong mga naging picture ko. Napakalakas maka-professional itong mga built-in na watermark ni OnePlus. Ang kagandahan pa sa kanya, pwede pa natin palitan yan yung mga watermark natin kahit tapos na tayo mag-picture. Dito pa sa may built-in na edit mode ni OnePlus. Kahit simpleng picture lang, magmumukha napakaganda pagka po meron na pong watermark ni OnePlus dito.
Ito pa guys yung side-by-side comparison ng night mode compare sa may normal picture lang. Pagkakamala mong merong flash yan, pero wala po yung flash guys. Yan po yung mismo actual picture natin. Nakuha dyan sa may OnePlus Ace five gamit ang night mode natin.
I think guys, kung hindi lang po malakas na gaming po ng hanap natin, kung gusto rin po natin ng magandang software experience at reliable na camera, at syempre mataas sa battery din, na merong mabilis sa charger, I think hindi po tayo magkakamali dito sa may OnePlus Ace five para sa kanyang twenty-two K na S R P. Depende po kung saan natin siya mabibili. Pero still guys, hindi pa rin po nawawala dito yung mga problema ng mga Chinese ROM na mga smartphone sa mga ganitong presyo, sa mga budget po na merong Snapdragon eight Gen three na mga processor. Still guys, yung ating front selfie camera dito is hanggang ten eighty p lang po siya, saka thirty F P S na video. Still guys, nandiyan pa rin po yun sa may OnePlus Ace five. Pero kung di naman po mahalaga sa inyo ang, pero kung di naman po sa inyo mahalaga ang front selfie camera sa may video niya, then supported naman po guys ng mataas na resolution ang OnePlus Ace five sa may back camera niya. I think goods naman na po yan. Then itong mismong last part guys ng video natin is kinuha ko na po siya dito sa may OnePlus Ace five. Yan po yung gamit ko ngayon sa pagbibideo dito sa may last part ng video natin guys. Actually guys, halos same specs po ang OnePlus thirteen R saka ang OnePlus Ace five. Dahil po meron lang mataas na camera module ang OnePlus thirteen R. Kaso guys, nasa around thirty K yung kanyang S R P. Pero guys, meron din lamang si Ace five sa may thirteen R. Yun guys yung mas mataas sa battery. Depende na lang po yan guys kung ano po ang mahalaga sa inyo. Mas maganda pang camera o mas mataas sa battery. Ang kaso guys, medyo mahal po kung kukunin natin yung mas mataas na camera compare sa mas mataas sa battery. Dahil guys, yung presyo po ng thirteen R is nasa thirty K po mahigit yung kanyang S R P. Compare po dito sa may OnePlus Ace five, nasa around twenty K lang po siya sa may less than twenty-five K na S R P. Nasa comment po guys yung link kung gusto niyo po mag-order ng OnePlus Ace five. Thanks for watching!